Ga.
Pogi. Pogi.
Pogi.
Pogi. Ako.
Pogi. Ako, ako.
Ako ganda.
Ako, hindi ako pogi.
Pogi.
Russell, oh.
Sin. Magpapakita na si letter B. Ibig sabihin ng letter B, Bote. Yung crush niya dati si Bote.
Kuya, si Bading. Ay, si, si Bad, si Bading. Tapos si Axel. Bading!
Isa! Mm.
Oh, kita pa ako dito.
<laughs> Bakit nasa nila ba di? Ikaw kasi pa nilagay, ni tinawag, ginawa mong nickname sa akin, Dedeng.
Ah.
Yan tuloy, inasar nila ang bading, kahit di naman ako bading.
Bading!
Hello!
Bading!
Oh, oh, nice.
<laughs> Aray ko, aray ko, aray. <laughs> Aray.
Ay!